Yun, oh, dito na tayo sa Grand Terminal. Pwede po bumaba dyan? Salamat. Ayun, oh, baba kayo. Tara. Ayun, mga kabayan, dito na kami. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan. Yay! Oh, dito kami mga kabayan ngayon sa Kia, Batangas. Good afternoon. Good afternoon, good afternoon. Ano, ma'am? Ha? Ah, may perma? Asan yung manager?
Wow. Lumabas lang po, sir.
Ayun. Yun, tumbre. Bebe, baka masagi mo ka. Camera mo, ma-block mo. Bebe mo.
Hindi nila.
Ayun, pupunta na kami sa unit. Yun, oh. Mga kabayan. Ating 2025 Kia Sonet.
How do you open the back?
Dito yata. Yun. Ayan. Thank you, Mama Kyra, sa iyong assistance. Ayan, yung likod. Oh, buksan mo, Mama Bebe, likod. Buksan mo. Malimit diyan ka eh.
Ha? Iyon, oh. Nga, umupo ka nga, anak. Umupo ka nga. <laughs> Saan ka?
Upo.
Saan ba ito?
Ay, upo na.
Ayan, parking. Saan ang labas niya? Ah. Oh, bebe, oh. Yun, oh, naka-plastic pang upuan. How do you like it, anak? Ano masasabi mo? Ano natin natin? Ito natin ang ano, engine. Ano kaya, ano?
Yan, yan, yan.
Iyon. Babalian ako eh. Ayun. Ayun, oh. Eh. Linis. Ayos, ayos. Sara mo na tayo. Wala pa itong tint, mga kabayan. Sino magpipicture? Sino daw magpipicture? Yun. Ah.
Nakakawit yung kanilang Sonet ko, sir.
Oo, karera.
Tatagal ng hinintay, ilang months din eh.
Karera tayo, ma'am.
<laughs> Oo. Nung nagre-release ako si sir, eh magre-refund na eh.
Oo, yan. <laughs>
<laughs>
Kabayan, oh, eskwela ko dati. Shout out sa iyo.
Yeah.
Ano? Ah? Ayan, ayos na. May ano na.
Ano, sir?
May fuel na.
Meron daw yan.
Aabot naman sa gasolinahan.
Pinag... Opo, aabot yan. May Shell din eh, sir. Recommended namin mag-Shell muna kayo pagka kayo ay magkagasolina dyan. Kung may karga po naman, eh,
Ah, pero may karga na yan. Ayan.
yan, dagdagan nyo na, sir, at malapit-lapit na din.
<laughs>
Hindi, madami pa.
<laughs> Madami pa naman kasi
Madami pa. Nasa 1/4 pa.
Ah.
Malayo pa sa magawa.
Ayun.
full tank nyo na agad. Bagong release, hindi dapat bibili na ng full tank.
Parang ah.
Ayan, sir, na ay.
Sige. Oh, game na.
Hindi pa po nakikita.
Sir, nasa inyo na yung dalawang susi. Isa.
Ba? Ah, nandun na.
Nasa na isang susi?
Nasa loob po.
Nasa loob.
Apo.
Wait. Nag-asa na po.
Yan sir, mas maganda kung pagkagagamitin nyo is nakalagay na nandito po para hindi po man.
Hindi sir ng ano.
Ari 2025 model.
Yes.
Pinaka-latest sir.
Latest yan.
Yung iyo.
Daig ang akin.
Ang iyo. <laughs>
Nauna ang akin eh.
Eh, sama kayo din eh, aba.
Kayo muna po. Mamaya.
Ako muna.
Apo, kayo muna.
Ako pala.
Ano ba?
Sabi muna doon.
Tingalingalinga.
1, 1, 2.
Send mo yan kay Ma'am Aika.
Sa pa sir, yung patay na. 1, 2.
Yung iba kasi puro nakagayon.
Hindi ko kasi naman. Dapat kayo po sama kayo.
Kayo ma'am,
Yung iba puro nakagayon, ako nakagayon.
papatay ako ng hazard para hindi makuha sa picture.
Baby, din sa tabi ni Daddy here. Para tumabi ako.
Hindi kayo sa kabila.
Ay, naku, di taklob yan.
Hindi, doon kayo.
Tsaka yung makina, patay mo muna. Nakabukas kasi yung ilaw eh.
Papatayin ko na nga Kaya mo na, pauwi na.
Ay, hindi, hindi. Sige, sige. Maganda naman sa ano, sa picture. Game pa. 1, 2. Papa po. 1, 2.
Yun.
Sama doon.
Ayaw mo, sama ako.
Sama kayo ma'am din eh.
Pang-post.
Game pa. 1, 2. Tama po. 1, 2. Okay na po.
Thank you. Yun. Ayos.
Ayun, sir. Explain ko lang po, sir, yung loob ng sasakyan.
Okay.
Na-explain ko po sir.